So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamanok. Ayan, so ngayon tuturuan ko kayo ng isang tips kung sa tingin ninyo ang inyong mga alagang mga manok ay medyo payat or something na matagal nyo ng alaga pero kailanman ay hindi tumaba sa inyong pangangalaga. So ito mga kamanok, tuturuan ko po kayo ngayon kung paano nyo ba mapapataba ng maayos ang inyong mga alaga. So halika, puntahan mo to. So ngayon may hawak ako ditong patuka. Ayan, so patuka natin to. Ito yung feeds ninyo, no? Makikita nyo. More on pellets to. Kasi alam naman natin ang pellets, yan yung mataas sa protina. Yan yung nagbibigay ng muscle mass sa ating mga manok. So more on pellet, more on muscle mass. Okay, pero kung mas dadamihan nyo ay yung grains, malamang madadry up yung katawan ng inyong mga alaga, titigas. Okay, so medyo hindi ganun kataas humatak ng muscle mass sa inyong mga alaga. So ngayon, makikita nyo may hawak tayo ditong weighing scale. So pwede kayong bumili nito, magagamit nyo po ito mga kamanok sa inyong mga alaga para sa ganun hindi kayo naliligaw. Hindi kayo naliligaw kung gaano ba karami ang pagkain na inyong ibibigay. Okay? So ngayon, buksan nyo lang yung weighing scale. Tapos, timbangin nyo po yung takalan ninyo. Okay? Pag natimbang nyo yung ganyan, inyo pong itetear para mag-zero ulit. Okay? So ibig sabihin, pag sumalo kayo ng pagkain dito, yung pagkain lang mismo ang kanyang matitimbang. So itong lalagyan kong ito mga kamanok, pag nilagay natin dito, sorry, tear muna natin. Ano ko, sorry, kailangan palang naka-zero to. Yan. So, kukuha kayo ng dami ng pagkain. So, puno po dito mga kamanok. So, yun po mga kamanok, tingnan mo to. Lapit mo. Ayan, makikita nyo, 39. Okay, konti lang dagdag. So, magiging konti pa, ilang pellets pa. Ayaw ah. Ayaw ah. Grams lang po ito mga kamanok ah. So ayan, 40 grams po ang ibinibigay ko sa ganitong kalaking takalan. Ganyan pong... So sa ganyan kalaking takalan mga kamamay, mga kamanok, nagbibigay ako ng 40 grams. Yan po ay para sa mga manok na 41 something, wag lang lalayo sa 40. So yun nga mga kamanok, makikita nyo dito sa ating weighing scale. So sa pagitan ng 35 to 40 grams, yan yung dami ng ibinibigay nating pagkain. So wag lang sana siyang lalayo dyan sa timbang na yan. Hindi na po siya papayat. Hindi na po siya masyadong tataba. Okay, so ang ideal na timbang talaga niya is 35 to 40. Yung iba kasi, nakadepende lang sa dakot. Dadakot lang sila ng patuka, mano-mano, hahagis lang nila ng hahagis. So hindi natin alam kung gano'ng karami yon. Hindi consistent yung pagbibigay nila ng pagkain, kaya yung timbang ng manok hindi rin consistent. Okay, yung iba na kokonti, yung iba na napapasobra. Okay lang yung kokonti eh, wag lang yung mapapasobra kasi pagka na-overfeeding, possible hindi mag-ubos, hindi matunawan, tapos magsawa sa pagkain. Okay, pero mas maganda, bili kayo ng weighing scale na ganito, makakatulong yan mga kamanok sa inyong dami ng pagkain para hindi po mamayat o masyadong tumaba ang inyong mga alaga. So, Ngayon, papakita ko sa inyo kung paano ako magpatuka, magbigay ng pagkain sa kanila. So, samahan niyo po ako.
No.
So, yan mga kamanok, ano, wet feeding po yung ating gagawin dahil po sila ay naka-wet feeding na. Para sa ganun ay hindi na po sila kailangan ng mas maraming moisture. Kahit sila po ay hindi uminom, okay lamang. At least tayo ay naka-wet feeding na. Sigurado na po yung moisture ng kanilang katawan. Sa mga naghahabol dyan ng kanilang mga payat na alaga, mas maganda po ang wet feeding para sa ganun nga po ay mas marami kaagad na moisture ang kanilang ma-intake kasi may ibang mga manok dyan na hindi umiinom. Okay, kapag po hindi umiinom, may something na problema sa kanilang katawan kapag kaganyan. So hayaan nyo lang na medyo marami yung sabaw, yung liquid, kasi mamaya-maya naman ay ma-absorb naman to nung feeds.
So ngayon, flex natin ng saglit ang ating mga alagang mga sisiw. Ipapakita ko po sa inyo ang ating mga alaga.
So ayan. So mga kamanok, ito po ang ating signature line. Ito po ang ating dome o yung tinatawag nating mga bulik. Ayan. So ito po yung ating mga na-breed at talagang nag-produce tayo ng maraming mga bulik ngayon. So possible, ito ay gagawin nating materials pagdating ng tamang panahon. Ang mahalaga ay may mga bulik na tayo ngayon. Ayan. So alam naman natin, especially sa mga subscribers natin nakakuha ng ganitong kulay, eh napakaganda po at saka proven tested po ito. Ayan, makikita nyo po. Napakaganda po nito. Yellow feet, tapos bulik po ang kulay. Okay, so tingnan natin yung iba. Ayan. Ito naman po yung ibang kulay. Ito po yung ating red. Ayan, so ito po ay Dome over McLean. Ayan. Kita nyo naman po, ang ganda. Tingnan nyo yung mata mga kamanok. Pag po kayo pipili ng isang manok, tingnan nyo po yung kanyang mga mata. Dito po nakikita yung pedigree ng manok ha. Pag po sakop niya po yung kanyang buong eyelids, okay, mataas po yung pedigree. Pero kung malawak po yung eyelids kaysa dun sa eyeballs, eh possible, marami na pong linyada ang nakapaloob sa isang manok na yan. Okay, nakita ba? So yan mga kamanok, ano? Makikita nyo, ito po ay Dome over High Action McLean. Nakuha po yung paa ng dome, tapos yung kulay sa High Action McLean. Ayan.
So ito naman mga kamanok, ito yung ating Mel Sims. Okay, napakaganda po nito. Ayan, makikita nyo, ang mukha niya, ang paa, pati yung kanyang katawan, eh pure black mga kamanok. Okay, so ito po yung ating gagamitin sa susunod na breeding kapag lumaki sila. Okay, atin po itong ipapasok sa Mel Sims natin. Okay, so ito po ang combination po nito ay straight breed ng Mel Sims, tapos ibabalik ulit natin sa kanyang papa. Okay, makikita niyo yung kanyang mata, diba? Sakop na sakop yung kanyang eyelids. So masyadong mataas pa yung pedigree nitong sisiw na to, nitong manok na to. Kaya maganda po itong i-breed, right?
Tabi. Magaganda na sila. Nasibol na yata ang ano? Pakpak. Sumibol na ang pakpak.
Okay, pang pwede na.
Nasaan yung malaki dyan?
Ito nga. So ito mga kamanok, ito ang ating straight breed ng Mel Sims. Ay makikita nyo last time yung ating binreed, ano, malaki-laki na sila ngayon. Tingnan nyo yung kanilang mga mata. Okay? So look at their eyes. So, dyan ninyo masasabi kung gaano kataas ang dugo o pedigree ng isang sisiw o ng isang manok. Kapag ka po sakop nila yung eyelids, gaya ng sabi ko sa inyo kanina, mataas po ang kanilang pedigree. Pero kung medyo luwag na po yung kanilang eyeball sa kanilang eyelids, eh marami na po ang lines na nakapasok, nakapaloob sa kanya. Ayan, so tingnan nyo po. Okay, so ito po ano, straight breed po ng Mel Sims. Makikita nyo ang ganda ng katawan, ganda ng sukat, tsaka magandang manok. Yan po sila. So yan mga kamanok, ano, pinakita ko lang sa inyo kung gaano kasisigla ang ating mga alagang sisiw, din yung kanilang mga pedigree. Ayan. So dumaan ang bagyo, pero kita nyo naman mga healthy pa rin sila dahil naalagaan natin ng maayos at nabibigyan natin ng maganda at wastong vitamina. Okay? So ngayon, puntahan natin yung ating mga naka-cords, bigyan natin ng pagkain. So let's go.
Wait!
No?
Go.
Hindi lang. Okay na yan. Sa ating tulong ng bahay.
Nasaan si White Pete?
White Pete na.
Di bang kita? Akala mo yung agawan eh.
Ah, baba mo pa. Dapat mo na sa lupa. Ito.
Naku, mahirap mo naman din yung manok. Itabingin mo din. Yan. Ganda na rin.
Ha?
Ba't ako'y nagagandahan din sa palong?
Mga mamay, mga kamanok, pinakita ko lang sa inyo ang simpleng pagbibigay natin ng tamang dami ng pagkain sa kanilang pagkain para sa ganun hindi tayo maligaw kung nasa trend ba tayo, nasa paraan ba tayo ng pagpapaganda ng katawan nila o hindi. Okay, ganyan lang kasimple mga kamamay ang inyong gagawin para sa ganun ay tumaba ang inyong mga alaga. So alam niyo po yung range ng kanilang dami ng pagkain at sila ay tataba na kapag ganyan. So yun lang mga kamamay, see you for our next vlog. Bye!